Sigat Printan ang kinikilalang hari na makapangyarihang balangay ng Kumintang. Kumintang ang tinawag sa balangay na iyon pagkat ang mga binat at dalaga o'y laging umaawit ng kundi mang ng pamagat. Tulad ng mga binat at dalaga, ang mga impu lolo ay umaawit din iyan sa pagpapatulog ng kanilang mga apo. Ginagamit din ito ng mga magulang na panghene sa kanilang mga bunso. Si Gat Pulintan ay may isang anak si Marikit. Napabilang sa kanyang mga tagahanga si Batong Bakal na balangay ng taal sa ng lawang bumbon. Ang balangay ng kumintang ay nagsimula sa munting kabukiran ng ngayon maaaring panuntunan sa kapatagang kinatatayuan ng Kapitolyo hanggang sa baybaying ilog ng Kalumpang. Ang kumintang ay masagana, maligaya at walang kinikilalang Panginoong Dayuhan. Ang lahat ng sakop, tingkat, pulintan ay di nakakilala ng gutom pagkat ang kanilang mga gubat ay sagana sa baboy ramo, usa, at mga ligaw na hayop. Ang mga batis ay mayaman sa mga isda at hipon at ang malawak na kabukirang hitig sa hinog na palay. Sa kumintang ay walang magnanakaw, walang mapagsamantala. Ano pat ang balangay na ito ay payapa? Tulad ng isang utopia, pagkat ang hari ay inagalang at mapagpasunod. Samantalang namumuhay sa kasaganaan at kapayapaan ng mga maharlika, pati ang mga alipin kahit ay maligaya rin. Siya namang pagdaon ng mga kastila na pinangunguluhan ina Padre Selga at Kapitan Cortes. Sa pangalan ng pananampalataya ay pribibig alam ko na nais namin sakupin ang inyong mga barangay sa kutusan ni Haring Felipe na Espanya. Aming palalaganapin dito ang pagsamba sa Cruz upang yakapin ninyo ang bagong reliyon. Ani, ni Padre Selga. Si Dat Pulin ay sumagot. Mahal na pari ang sinasampanabi ng ang mga dito. Ang oh. kaluluwa ng eh, aming mga dinuno. Hindi namin may yaka ang bangor leyon pagkat iyo'y oh. sa oh. aming kaugayaan. Sa sagot na ito, si Kapitan Cortez ay nasuklam. Inisip niya na sandali rin iyo'y lusubi ng kanyang mga kawal ang muognig at palintan. Ngunit nang makita ang himalang ganda ni Marikit, siya'y huminahon na batubalani ang kanyang malapit na puso. Samantalang, si Padre Selga ang mga kawal ay nagliwaliw sa magandang tanawin sa pook na iyon. Si Kapitan Cortes namay nagsadya kina Marikit, Mutiyang Marikit, iniibig kita. Sumula ni Kapitan Cortez, ikaw ang sulo ng aking buhay. Inihahandog ko sa iyo ang lahat, kayamanan, karanganan, at buong daigdig. Ito'y sinagot ni Marikit. Salamat po sa inyong taglay na paghanga sa akin. aking pong lulungkot na ipagtapat sa inyo na binagaangkina ng aking puso sino ang pinagsalaan mo ng iyong pag-ibig ang mapalad na lalaking iyay si Batong Bakal di at at hindi mo tatanggapin ang aking pagmamahal ang kasuyo mo ay iyong limutin hindi ko lilimot ang aking kasintahan hanggang kamatayan kung gayon ay humanda ka Kita'y aagawin. Ako ang makapangyarihan. Libo-libo ang mga kawal kong lulusob sa harian ng iyong ama. Nagmadaling umalis si Kapitan Cortez na ang puso'y may tinig ng pagkabigo at sa bukay na lalarawan ang bulkan ng pagiganti. Nang makalisa ng mga dayuhan ay sinamang pagdating ni Batong Bacal na galing sa pangaso. Inihandog ng kanyang mga kawal sa panan ni Marikit ang kanyang nahuling malaking usa. tapat ni Marikit kay Batong Bacal ang babalang unos sa gagawin ni Kapitan Cortez. Aking mahal, nag lamang ng mga puting dayuhan. Ako raw ay kanilang aagawin sa iyo. Mabuti, makipariyam ka kay Ama. At itong, mo kung ano ang mabuting gawin. Huwag kang maglimahan ng aking mudya. Akong bahala. Ako ay patungo sa dakilang hari. hindi. din, Ipinaliwan ang digat pulintan kay Batong Bahal ang nais sa pananakop ng mga kastila, ang pagkakalat ng bagong panampalataya at saka ang pagbibigay sa mga dayuhan ng sapilitang buwis na kanilang hinihingi sa bawat tagani. Ako po'y naparito at nasabi nga sa akin na marikit ang baki na iyan. Ano po ang ating mabuting gawin? Ang matandang balangay ay nagpatuloy ko ay tumututol. Hindi ko matatanggap ang pagsamba sa ibang Diyos. Ang ipaglalaban ang ating balangay. Tayo ay malakas at malaya. Hindi dapat kam kami ng mga dayuhan ang ating lupa at kayamanan. Iniuutos ko sa lahat ng rahat lahang aking nasasakupan na humanda sa pakipaglaban. Ngayon din at ihatid mo ang iyong mga kawal naghanda ang kumintang. Ang bawat kawal at alipin, pati ang mga maharlikay ng sipaghasa ng kampilan. Ang lahat ng balangay na kalapit, sakop at kampi ay naghahandang makipanalasa. Pinatalibahan ni Bakal ang paligid ng balangay. Pinatibay ang buong buong kultura ng kuta na naglalakihan at nagtataas sa mga batang niya mga piling haligi ng kagubatan. Nang lubusob ang mga Kastila, eh, hindi nila masalakay ang matibay na muog na papangligiran ng mga trosong batang. Bukod dito, ang mga pugsog na makamandag na galing sa panan ng mga negritong pansipit ay nangagsalimbayan. Pinagtutudla ang mga taong mga ngamgam walang magawang pagsalunga ang mga kastila. Minsan pang ipinakilala ni Gat Pulintan na ang kanyang balangay ay makapangyarihan at walang dayuhang makasasakop. Ang buong balangay ay nagsaya pagkat lumayas ng mga Kastila. Wala nooy, di na sila ginambala minsan man. Bilang pasasalamat, sila'y nagparangal at tuloy pinag-isang dibdib sina Batumbakal at Marikit. Ang ngalang kumintang ay pilitan ng batangan, na ang kalugay lunang tinutubuan ng mga batang, ang matibay na punong kahoy na nag sa balangay. Ang batanggas ngayon ay pinumuhayan ng lipi ni Batong Bakal at Marikit. Sila'y maumayan ang damdamin ni Kasintigas ng Munawin at Batang isasugulo sila isang araw na tampok sa ating matawat. Ang mga binata ng Batangas ay may loob na kasintigas ng kay Batong Bakal at ang mga dalagay may pusong kasinghinhin ng kay Marikit. Alamat ng Batangas